Di ba gusto mo mag-food trip?
Mm-mm.
Oh, sige, food trip tayo. Ano ka, utang ka kay tita.
Puto ko, ban ako dun ah.
Hindi, okay lang yan. <laughs> Labas ka, labas ka. Okay, tignan natin kung papautangin, guys.
Wala naman siya. Hindi naman din siya pwede lumapit dun eh. Eh. Pinapunta ko kasi may donut siya.
Pautang!
Ano yan?
Dito! Pautang!
Utang na naman!
Oh.
Ano utangin mo?
Oh.
Wait lang.
Oh, nakalimutan pa. Bakit lumabas ka pa?
Lumabas ka pa.
Utang ka eh, lumabas ka pa.
Oh. Ano utangin mo, boy?
Oh, sige.
Ano?
Oh, pinautang ka ata ni tita. Dat ata may camera para pautangin ka eh. <laughs>
Nakabayad na kuya mo, kaya pinautang na kita.
Ah, nakabayad na.
Bayad na.
Swerte.
Bagong listahan na ulit.
Nagbayad nga pala ako. Sige. Ano utangin mo, boy?
Kumucho.
Choco Mucho. Ano ba?
Ano? Puti.
Puti. Loaded.
Loaded na lang.
Loaded na puti. Wala ata.
Lang puti, chocolate lang.
Walang puti. Okay.
Chocolate.
Eh,
Ano, all.
Isa din ako.
Abot.
Isa sa'yo. Isa sa akin.
Choco mucho.
Ah, oh. Choco Mucho. Apa, ano pa?
lang, may kausap ako.
Zesto.
Zesto. Sige, go.
Isa lang yata yung sesto.
Ayun, meron pa isa.
Dalawa.
Dalawa.
Ah, dalawa. Buti meron pang nakas...
Oh, baka matapon yung ano.
Tingnan mo, baka bumutapon yung tokwa ko. Tong...
Oo. Kala ko baban ka dun.
Hmm, hindi na pala.
<laughs> Ah, sige. Ito yung mga binili namin, guys. Ah, loaded. Ah.
Chow ka mau chow.
Choco Mucho. Ito masarap to, Choco Mucho. Ay, tapos, nag-isa kaming Zesto.
Nalaglag yung straw.
Oh, di ba?
Tapos bumili na din kami ng ano,
Oh, di ba? Ganun lang. Food trip na.
box.
Huwag na natatakot ka kasi mangutang eh.
Ay, magic. Magic box.
Oh, magic bag. Ayun, guys. Food tripin na natin itong mga to. Food trip, guys.
Ito muna ah.
Kain kayo, guys. Kain kayo. Merienda.
Open muna natin yung pagkain. Hirap pala buksan yung Zesto.
Kayo, guys, ano paborito niyong merienda? Kami, ano lang, kahit anong biscuit.
Gusto kumain ah.
Mabagal ka lang.
Gagawin chichirya yan.
Ha?
Gagawin mo chichirya mamaya. Gawin mo.
Siyempre. Ano masasabi mo sa kanila?
Ah, magmerienda na din kayo para mabusog kayo.